Basa mula sa Unang Pedro, Kabanata uno, versikulo uno. Ang sabi, mula kay Pedro, na apostol ni Jesucristo, mahal kong mga pinili ng Diyos, na nangalat at naninirahan bilang mga dayuhan sa Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia at Bithynia. Pinili na kayo ng Diyos Ama noon pa para maging anak niya sa pamamagitan ng banal na Espiritu, para sundin niyo si Jesucristo at upang linisin kayo sa mga kasalanan niyo sa pamamagitan ng mga dugo. Sumasa inyo nawa ang higit pang biyaya at kapayapaan. Ayan po yung dalawang verses na yan. Pinili po tayo. Makaka-relate po ba kayo, mga kaibigan, mga kapatid, na kayo ay pinili ng Diyos? Dahil may pinili, di ba? Sinabi, pinili na kayo ng Diyos. Kayo.